Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bangkay ng bata natagpuan sa bakanteng lote sa Quezon City. Suspect sa krimen, 13 anyos na kapitbahay nito. Higit 12,000 Chinese vessels na monitor sa EEZ ng bansa nitong Hulyo ayon sa AFP. Most wanted at illegal na baril nasabat sa magkahiwalay na operasyon sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang malagim na krimen ang nadiskubre sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City nitong linggo ng hapon, Agosto 3. Natagpuang walang saplot at wala ng buhay ang isang 8 taong gulang na batang babae sa isang bakanteng lote matapos iulat ng kanyang mga magulang na nawawala siya noong Sabado. Sa investigasyon ng pulisya, nakita sa CCTV ang huling kasama ng biktima na isang 13 anyos na kapitbahay. Ayon sa mga otoridad, inaya umano ng binatilyo ang bata na sumama sa isang compound kung saan nangyari ang krimen. Isang patalim ang narecover sa lugar, may indikasyon din ayon sa pulisya na nanlaban ang bata bago ito nasawi. Inamin umano ng suspect na sinakal niya ang biktima. Isasailalim sa otopsiya ang katawan ng bata para malaman ang tunay na sanhi ng pagkamatay habang ang 13 anyos ay ililipat sa pangangalaga ng youth homes at mahaharap sa kasong murder. Patuloy ang investigasyon kung may iba pang sangkot sa krimen. Tumangging magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima at ng suspect. Panawagan ng ama ng biktima na sana ay matulungan sila ng pamahalaan para mabigyan ng maayos na libing ang kanyang anak at mapanagot ang may sala. Higit 12,000 Chinese vessels ang pumasok sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas nitong Hulyo, ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Ayon kay AFP spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, iba't ibang klase ang dumaan na agad namang napuntahan ng Philippine Coast Guard o PCG, bagamat pabalik-balik umano ang ilan sa mga ito. Saad pa ni Trinidad, mahirap na matukoy kung ano ang rason o motibo ng Chinese vessel sa EEZ. Ngunit tiniyak nito na sa tuwing may nadedetect ay agad na nakareresponde ang PCG sa mga ito. Una nang sinabi ng PCG na nakaalarma ang significant increase sa bilang ng dayuhang barko. Kamakailan lang din ang namataan ng dalawang Chinese vessels habang ongoing ang joint patrol ng Philippine at Indian Navies sa WPS. Dalawang magkahiwalay na operasyon ang isinagawa ng San Miguel Police Station sa Bulacan nitong Agosto 4. Naaresto ang isang most wanted person na si alias Ronald, 54, sa Barangay Tartaro sa bisa ng warrant of arrest para sa syndicated estafa. Walang piyansang inirekomenda para sa kanyang kaso. Makalipas ang ilang minuto, sinilbihan naman nila ng search warrant si alias Maximo sa Barangay Pulong, Bayabas. Nakumpiska mula sa kanya ang isang caliber 38 na baril, mga bala at magazine. Pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Joey Lou Bilaro ang mga operasyong ito, katuwang ang 2nd PMFC at mga barangay opisyal. Ayon kay Police Colonel Angel Garcillano, patuloy ang kampanya ng pulisya laban sa kriminalidad upang mapanatili ang kapayapaan sa Bulacan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.